Hi everybody! <laughs> Malayaw na naman ang pang mo. <laughs> Malayaw na naman ang pang mo. Together with my madam. Gwa-gwa puso subong ah.
Gwa puso na. Ibi ako.
Again, hi everybody! Today's video, we're going to Paduding Paduding <laughs> Saidan. Hasta Matalupangdan. Punta kami ng ano guys, pupunta kami ng bangko. Mag-enquire kami kasi pupunta kami ng Hong Kong. <laughs> Kailangan namin ng bank statement. Mag-open ng bank si Tata kasi we're planning to go Hong Kong maybe next week.
Next year?
<laughs> Next year?
Maybe next year.
Yeah, so punta kami ng tricycle.
Mag-iipon muna.
Taxicle namin na dyan. Kilikili ko, nakikita nyo ba? I'm so pretty here. Kasi bukol ko na naman nandito na naman.
Kuya, tricycle po.
Ang tricycle dito tayo mga tamad dito, mga tricycle dito. <laughs> Dapat kapuntahan mo pa sila. Tapos mga bingi. <laughs> Ay, joke lang. <laughs> Sa palengke pa. Ay, sa video, di ba?
Saan sa BDO?
Video. Una na to. Wala kayo ma-vlog ko. <laughs>
Sino yung dalaga dyan?
Ma-vlog.
Iyon, no?
Ma-vlog ka.
Kaya,
Ay, dalaga ni Kwan! Bakit? Binata ka pa ba?
oo.
<laughs> Talaga po?
Wala pa asawa eh.
O, yan, Ate Che.
Naghahanap ka?
Walang asawa daw.
Naghanap ka ng ano? Sige na, next, ano na, mag-usap muna kami kay Kuya. <laughs> Hello guys. Nandito na kami sa palengke. <laughs> Mandula. Dito na kami sa palengke. Mag-ukay-ukay na lang kami. Mag-ukay-ukay na lang kami kay hindi pa pwede. Kulang pa yung requirements.
Ha?
Babalik kami next day.
Sadya, di nakapag-open.
Iba yung ano, iba yung address. So mag-ukay-ukay na lang daw. <laughs> Ukay-ukay na lang kami. Ay, may nahagip na tao. Hindi ka na pwede. <laughs> Ano lang kami, kwek-kwek.
Kani.
Kain kami ng kwek-kwek. Kasi ano na, bankrupt na. Bankrupt na si Tata.
Bankrupt.
Kalimutan kong i-vlog yung kinain namin, guys. Ubos na.
Ubos na, ito na lang. Buko juice na lang.
Mga gutom na sila. <laughs> Hey, what's up everyone? Ayan, OT Tata.
Kahit lima, kahit 10 pa yan, ah.
OT kami today, guys.
Wala ba talaga, Loy?
Kailangan maghanap buhay. Dali na, hi.
Choosy, hahanap ka lang,
hi muna kayo doon, malay nyo ma-discover kayo.
Gaga. Day in my life na naman.
Guys, ang coffee, oh.
Oh. Push. Tapos, dili lang ta sa sulod, ah. <laughs> Ma-vlog ko bala na. <laughs> Sa diin kay sa Negros, how?
Sa EB Magalona.
Ay, EB Magalona. Sa diin na?
Ay, sa EB Magalona? Didto man ko, sakop man kami kay EB Magalona eh.
Oo, lapit lang to.
Chores.
Oo, gani, ang Ha?
sa Silay? Sa Silay?
Hindi na, hindi, lain na sang Silay, te, pero kami, sakop kami sa EB Magalona.
Vlogger, di daan, mga
vlogger, mga Ilonggo.
Ari kami sa Coffee Bento. Ari kami sa Coffee Bento, guys. Tapos ang ano, di mo, ang Oo, gwapo, halin sa Negros.
Ipakita na yung ano.
Be, hi, anay. Ay, hi, anay, ay. Nan, kagwapo na. Halin na sa sana, hambal niya kagina, wala sinsilyo. <laughs>
Halin.
Hambal niya sa wala sinsilyo, hindi na pala sa Ilonggo. Sa gusto i-post ang iya na ano, guys, oh.
Ha?
Para baba.
Laba, aba lang, ano, kadutay man.
Hindi niya gusto i-post ang yamot ko. <laughs> Ang yamot ko na.
Ay, kadako.
Kadako. Nakakainis bala.
Sa diin ta gani?
Ha?
Sa diin ta gani, subong?
Diin, ha? Ikaw nagambal ko sa diin ta
Sa Coffee Bento.
Ha?
I-promote ang Coffee Bento.
Ang Coffee Bento. Kadto lang kamo di asa ka.
Kay may Ilonggo di nga gwapo.
Ilonggo di nga gwapo.
Ang balang nga matayan, wala sinsilyo.
Dala lang kamo gali sinsilyo. <laughs> Di ba ganyan na si Tata? Pasensyahan nyo na kay minsan ginabot-abot na sa daan. Kapin pa ko kakita sa gwapo, ginabot-abot na sa.
Magkadto kamo di gani, guys, dala na kamo sinsilyo, ha? Imamba na sa kanila, wala sinsilyo.
Pasensyahan nyo na kami, basta kami Ilonggo, mga Ilonggo, mga hindi lang gwapa, sadya pa. <laughs> Ano namin pagkain? Ready na si Tata.
Ano ang mga gaspang doon talaka ko.
Dalawang ko dito, ano sila ni ano, ni tawag ni Nabi, kag ni Bibi.
Hindi, wala sa akin dala how.
Oo, medyo maliit dito.
Ay, lang ko kwarta. <laughs>
Bayaran ko sila ka-OT.
Pila?
100.
Ano
300 sila isa-isa?
100? 1 hour man lang.
Yun. Namit.
Ila manok namin.
Dugay na kami, di wala kabalik. Naligad pa itong pagbalik naman sila ni Buti na.
Ah, araw-araw pa mo ito, no?
Oo.
Oo.
Ay, siya 1 hour?
Oo bala?
Mm.
Di ba nang video-video kami diyan?
Oo. Nagsaot-saot pa gani.
Oo, na.
<laughs>
Na, sa taas pa gani.
Ako talaga nasa saot.
Thank you.
Yari mo, guri. Oh, ako na yung dako.
Init lang.
Wala na kami di kabalik mo.
Oo. Nga.
Kay, nag ano na nawasak.
Nawasak na ang F4.
Ayun lang.
<laughs> Nawasak na ang F4.
Na ano na sila na iba, ano tawag na na hindi, yung pahalin na pala sa, kumbaga sa Big Brother house pala na ano na,
Nagsaylo.
Hindi.
na-evict.
Na-evict.
Oo, na.
<laughs> Na-evict na sila.
Nga lang.
Wala na.
Mahina ang mga nagaboto sa ila eh. <laughs>
Next time, mabalik kami diyan ako ng mga ano, na work, ano, na mga coworker.
Yan po.
Ano, sana ibig naman, natalo ko.
Beauty.
Oo. Sige, sige, tata daw ha. Namit na ba siya ano?
Chicken.
Mabitin yung galing.
Dugangan mo eh.
Yun, suway ako kwarta.
Oh, fireworks.
Happy New Year!
Oh, fireworks nga.
<laughs> Bayad na ni?
Fireworks? May nabayad ah.
Video ko lang. Oo, fireworks nga.
Sorry lang.
Oo, fireworks nga. Pag ganyan nagtunog.
Bus na.
Tapos na.
Sinipot talaga.
Gutom yan.
Sarap kasi.
<laughs> Bitin pa.
Kulang pa nga eh. Na, ako na ano ah. Taktak ako ng wax ako na wire.
Ano yan?
Nakaon ko guro ay.
Uwi na kami, busog na kami. Uwi na kami, guys. Ang akon nga ano, nagsakit. Ang akon nga tawag niya. We're done and again. Another gastos. Mel, sakit ang akon nga ano.
Gamay lang niya, tana.
So this is our Thursday. Our day of my life. A day of my life. Okay. See you again on my next.
A day of my life, gastos na naman.
See you tomorrow.
<laughs>
Don't forget to give me a like and subscribe. Bye, everybody.